Does the Bible claim divine authority? Is the Bible just a collection of ancient stories, or is it something more? Today, we'll examine the Bible's powerful claim to divine authority. Paulit-ulit na sinasabi ng Bibliya ang banal na pinagmulan nito. Maraming talata ang nagsisimula sa "Ganito ang sabi ng Panginoon" o "Sinabi ng Diyos." Hindi ito mga pandekorasyon na salita lamang. Ito ay mga matapang na pagpapahayag ng banal na awtoridad. Mula sa Exodo hanggang sa Pahayag, ang pag-aangking ito ay nakabaon sa mismong kalooban ng kasulatan. Ang mga may-akda ng Bibliya, mula kay Moises hanggang kay Pablo, ay nauunawaan na ang kanilang ipinaparating na mensahe ay ang mensahe ng Diyos, hindi ang kanilang sariling mga opinyon. Si Pablo, halimbawa, ay hayagang nagsabi na ang kanyang mga sulat ay mga utos mula sa Panginoon. 1 Corinthians 14:37. Hindi ito isang pag-aangkin na dapat basta-basta lamang. The Bible's claim to authority is further supported by its call for obedience. Peter urges us to pay close attention to the prophetic word, 2 Peter 1:19. So obedience isn't blind adherence. It's a response to recognizing God's truth. Conversely, rejecting Scripture is rejecting God Himself, 1 John 2:4. Consider the historical context. Biblical authors faced persecution for their unwavering commitment to God's truth, like Jeremiah, for example. The existence of false prophets highlights the importance of discerning through divine revelation. The Bible's authority isn't based on a single voice, but a chorus of witnesses across centuries, each affirming the same divine source. Paano tayo tutugon sa pag-angkin ng Bibliya sa banal na awtoridad? Una, pag-aralan ito ng may panalangin. Humingi ng patnubay sa Diyos habang nakikipag-ugnayan ka sa kasulatan. Ikalawa, ilapat ang mga turo nito. Hayaan ang salita ng Diyos na baguhin ang iyong mga iniisip, mga kilos at mga relasyon. Ikatatlo, ibahagi ang mensahe nito. Ipahayag ang katotohanan ng salita ng Diyos sa iba. 2 Timothy 3:16-17 states, "All Scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work." The Bible is not merely a book. It's the living Word of God, possessing divine authority and transforming power. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.